Lang people, tayo ay magluto ng ating ulam guys. I-marinate natin muna guys ang ating ating atay ng manok. Lagyan natin ng soy sauce. Lagyan natin ng oyster sauce. Black pepper. Kunting asin. Kasi na may soy sauce na. At lagyan natin ng Sprite. Nasubukan nyo ba guys ito guys? Ang sarap nito guys. Marinate natin muna guys. Ito naman ang gawin nyo guys sa atay ng manok. Yan. And guys, naglagay na ako ng oil guys. Yan na guys. Gimarinate ko guys ang ating ano guys ng twenty minutes lang guys. Ang ating atay ng manok. Yan, kinkuha ko siya muna guys. Lagyan natin uli ng oil. Igisa natin ang ating onion. Nasubukan na ba ninyo ito guys? Ang ganitong luto guys. Subukan nyo guys. <laughs> Para maiba naman guys. Hindi ko na ginugasan guys kasi may lasa na yan ang ating kawali guys. Basta madumi, may lasa na yan guys. La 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 la. Yan. Lagyan natin ang ating buong ano guys, garlic. Lagyan natin ang buong garlic guys. Ang sarap. Ang sarap yan guys. Ibalik na natin ang ating atay ng manok guys. Ayan.
Tapos, ilagay na natin ang ating ano, ang ating ginmarinitan. Ayan. Ay may lasa yan guys. Yan guys, timpla, ah, timplahan. Tikman na natin guys ang ating ano guys. Uh, ipaano ko lang ang konting tubig ang sabaw niya. Kung gusto niyo guys maglapot, lagyan niyo siya guys ng cornstarch. Yan, tikman natin kung anong lasa. Mm, ang sarap. Lagyan na natin ang ating ano, ang ating green peas. Yan. Gawin nyo yan guys, ang sarap. Sigurado hindi kayo sisisi. At huwag kayong <laughs> kakain na konti. Huwag na diet. Yan, naglagay ako ng konting ano guys, ng konting chili flakes kasi gusto ni Bossing na medyo maanghang-anghang guys. Depende sa inyo kung gusto nyo guys, ilagyan nyo ng maanghang. Ang sa akin, nilagyan ko siya ng konti lang guys. Kasi bawal sa akin ang ano guys, ang maanghang. Um, ito na po ang ating ano guys, ang ating ulam. Mga madlang people. Sabaw pa lang guys, ulam na guys. Yan po, ay luto na po yan guys. Okay na yan. Ox na ox na yan. Tayo ay magkain na guys. Bye-bye, madlang people. I love you guys.